Ang sabi ho nila ah, sa ilang research, ano po, pito sa bawat sampung kaso ng divorce, ang filer eh babae. Hindi naman ibig sabihin para sa kababaihan lang.
Mhm.
Kung sakali, ang divorce, ano po, tatlo dun sa sampu eh mga lalaki.
Mhm.
Ano ho yung karanasan ninyo dyan? Babae at lalaki ho ba ang nag-i-initiate ng divorce proceedings?
Pareho po, wala pong wala pong mas madami o mas konti dito dahil alam niyo naman po, very progressive na na bansa ang Canada. Hindi na po nagdi-distinguish talaga dito based on gender. Um, in, in, interesting nga po, no? Meron po akong isang hawak na nahawakan na kaso na even the judge himself sinasabi na pagdating sa suporta, ah, hindi talaga tumitingin, no, sa gender ng tao o ng partido yung pagbibigay ng suporta at pinapaliwanag yon ng huwes habang may proceedings.
Okay. Sa iba rin hong research, ang sabi nila, ang problema yung ah, parang trauma o yung anger o yung mga emosyon na negatibo after a divorce proceeding and at even during the proceedings, eh talaga harder on the men than on the women. Ang ano ho ba yung karanasan ninyo? Parang traumatic ba o talagang ah, painful process? More on the men than on the women?
Um, ang ang masasabi ko dyan, Malu, ano, uh, regardless of the gender, to go through separation and divorce, it's really highly imbued with emotions. Kasi hindi mo siya po pwedeng tignan ng ang perspektibo mo ay black and white, no? Ah, unang-una, kaya naghihiwalay ang mag-asawa ay dahil meron na talagang hindi pagkakaunawaan. So, ano talaga siya, um, highly stressful yung proseso ng divorce.
Mhm.
Ah, ang, ang mainam lang dyan ay pag pinagdaanan mo na, the fact na nabigyan mo ng tuldok yung, kumbaga, eh, dark phase ng buhay mo, you can be able to say na pupwede ka nang mag-move on.
Okay. And for the spouses, parang tipong ang binibigay niyang relief, eh, new beginning, ano po, ah, starting again, parang gano'n.
Mm-hmm.
Pero ang impact daw sa mga bata o dun sa mga anak, eh medyo matagal na panahon bibitbitin ng mga bata. Paano ho yung observation niyo dyan?
Mm-hmm. Um, unang-una, case-to-case basis yan, pero base talaga dun sa mga nahahawakan ko na, ah, divorce, ah, cases, ano. Ah, halimbawa, yung specific na nahawakan ko, of course, without violating my, ano, no, my ethical duty to, ah, keep the, the communication privilege, no, and yung case confidential. Ah, halimbawa, yung dalawang partido, hindi na talaga sila magkasundo. On and off yung kanilang relationship, merong domestic violence na involved.
ah, kinakailangan talaga nila ang remedyo ng diborsyo.
Mm-hmm.
Makikita mo na habang magkasama yung dalawang individual na laging nag-aaway, ang nagsasuffer talaga yung mga bata, no? Yung case na to na tinulungan ko talaga yung, ah, yung kliyente ko, nakita ko after two years, yung kanilang anak talagang nag-flourish sa school, no?
Mm.
Samantalang habang nung, of course, habang gumagawa ka ng pleading, nung una, no, nung pinafile namin yung kanyang application, i-describe mo kung ano yung estado ng kanilang pagsasama, ah, i- ine-emphasize mo yung epekto ng pang-aabuso dun sa mga bata. Ah, so per, may personal knowledge ako na yung performance ng mga bata sa school, no, eh apektado talaga. Pero after two years, maganda yung relationship ko dun sa client ko. Talagang maya't maya bumibisita sa akin, nagdadala ng ensaymada, yung mga ganon. Pagkakamustahin ko yung anak niya, honor pa, honor student pa sa kanyang eskwelahan. So yung mga ganong sitwasyon at yung mga ganong senaryo, nagpapatunay yon na ang divorce hindi siya evil. Hindi siya evil per se. It's a case-to-case basis. So hindi rin po pwede na nakakahon yung pag-conceptualize ng ating mambabatas dito. Dito po kasi, no, of course, ang masasagot ko ay kung papaano ginagawa ang diborsyo dito. Dito po kasi, uh, ine-emphasize ng mga judges na yung maximum contact sa both parents, that is for the best interest of the children, no?
Mm-hmm.
Regardless of the reason kung bakit naghiwalay yung mag-asawa, ang, ang focus lagi ng W E S ay ano ang nasa best interest ng mga bata.
Mm-hmm.
Usually yan, fifty-fifty, no? Lalo na kung wala namang, uh, allegation ng domestic violence or physical abuse ng kada partido. Usually, yung mga judges dito, as much as possible, equal yung time ng bata sa dalawang magulang.
Ang impression po ng iba ay parang tipong yung custody issue depende sa edad ng bata. Halimbawa daw, eh, below seven years old, dapat sa nanay. O kung sakali man, custody issue, uh, trigger din daw yung financial capacity.
Mm.
Halimbawa, walang trabaho ang nanay o si tatay, so parang dun daw dapat silipin kung paano magtatapos itong usapin na to, kung legal annulment. At kung divorce, yun din ho ba yung mga considerations?
Mm-hmm.
The younger the child, dapat sa mother, yun ho yung sabi nila, or kung walang financial capacity, yung one of the spouses, dun sa mayroong trabaho at kapasidad dapat yung mga bata.
Mhm. Um, para sa akin po, ano, antiquated na po ang ganyang konsepto.
Correct.
Um, although I am aware po ano na sa Pilipinas kasi may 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 ganun eh na na pag six years old and below dapat sa nanay siya. And at dahil sa nanay siya, walang kumbaga walang kapasidad halimbawa yung nanay na magsuporta sa bata, parang tali siya at nagsistay na lang siya sa marriage. Yun po ang inam ng batas dito sa Canada na sana mabigyang pansin din na isaalang-alang ng mambabatas natin dyan sa Pilipinas.
Oh.
Dito po sa Canada, no, um, once na naghiwalay po ang mag-asawa, yung pong income ng bawat partido, mandated po sila na kumbaga meron pong financial disclosure, no?
Okay. Okay. Oh.
Automatic po na may order na mag-disclose yung dalawang partido na kung magkano ang kinikita nila, magkano ang laman ng bangko nila, magkano ang utang nila. So base po doon, meron pong tinatawag dito na equalization of net family property.
Oh.
And halimbawa po, yung babae, um, nag-sacrifice po ang kanyang career, nagstay po siya sa bahay, nag-alaga ng mga bata.
Okay.
Meaning, yung lalaki talagang tumaas ang kanyang estado sa kanyang kumpanya, kumikita na siya ng malaki. Once po na naghiwalay yan, meron po kaming tinatawag na um, table amount po na nasa federal guidelines ng child support, no? Base po yan sa income, meron pong kumbaga formula ang gobyerno na talagang ito ang amount ng child support mo base sa gross income mo. No po?
Okay.
Um, and aside from that po, meron ding karampatang spousal support. So whether po babae o lalaki ang mas may malaking income, yung mas malaking income po usually nagbibigay yan ng suporta sa bata at sa kanyang dating asawa.
Okay.